Mga kaibigan. Ayan, welcome, welcome na naman sa ating pong YouTube channel, King Palay. Ang King na walang kaharian at palay na walang kabukiran ay bumabati sa inyo. Ayun, bumati, nalaglag na. Ay bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw. Ayan mga kaibigan. Tayo ay narito na naman sa ating paglalakbay. Ayan, tayo ay may kasama ngayon sa aking paglalakbay. Ayan ang isa nating kabayang, si Kabayang Janet. Ayan, shout out sa iyo dyan, Kabayang Janet. Ayan, ito po, ito ay may reels, kaibigan.
Hi.
Sa mga ka-reels natin dyan, follow naman, Janet. Ano bang iyong ano sa reels?
April Jane.
Ha?
April Jane.
Oh, April Jane ang kanyang account sa Reels. Ayan mga kaibigan, mga ka-reels natin dyan. Engage, engage din naman pag may time. At bigay-bigay naman ng star para naman tayo medyo kumita. <laughs> Ayan mga kaibigan. Shout out sa pamilya mo sa Pilipinas. Ayan. Saan ka ga sa Pilipinas? Sa Kabayang Janet.
South Cotabato.
South Cotabato. Ayan. Sa lahat po ng taga South Cotabato, mega love shout out po sa inyo lahat yan. Kamusta po ang Cotabato? Ayan mga kaibigan. Tayo ay dahan-dahan lang mag-ano dito. Ayan ang ating paglalakbay sa gitnang silangan. Naku, dami naman ito. Medyo tayo ay maingat lahat sapagkat yung iba talaga ay kahit nakaungos ka na, idediretso pa. Kaya kailangan talaga dito sa gitnang silangan, libreng-libre ka eh. <laughs> Ayan. At saka tayo susulpot. Ayan. Mga kaibigan, ganyan lang magmaneho ang King Palay. Mabuti na yung swerwin. Kapag nakaswerwin ka, sigurado bukas buhay ka pa. <laughs> Ayan, ang ating pagmamaneho dito sa gitnang silangan ay talagang medyo ika nga maraming careless whisper. Kahit ikaw ay nakasignal light na, ang iba ay hindi pa nagbibigay. Ayan, mukhang hindi nila alam ang kung ano ang signal light, na kung tayo ay to turn right or to turn left. <laughs> Ayan, tayo ay i-exit muna dito. Pull in line tayo dito. Pull in line. Kaibigan, ako muna. Ayan, mabuti tayo pinagbigyan. Ayan, samahan nyo kami sa aming biyahe kung saan kami ay papunta na sa amin. <laughs> Ilan na ang iyong followers sa Reels?
Kunti pa lang.
Kunti pa lang. Paano ba ang pag-ano ng Reels na yan? Ako'y may Reels din, kaya lang hindi ko gaano ginagamit yung Reels. Ako'y nagla-live-live lang sa Facebook. Ayan.
Pwede rin mag-live tapos upload.
Upload na, diretso na, no? Pero, pwede din live.
Pwede rin live.
Mas maganda pa yata, live na lang, eh, no?
Oo.
Ayan, pa nga. Marami din kasing ano eh, marami ding, ika nga eh, ano ba tawag dito? Mga violation eh, no?
Oo.
Marami ding violation eh. Oh, mamaya ka na kaibigan, nauna na ako ha. Ayan.
Traffic kasi ano labasan.
Nabasa na ngayon. Ano ka, mananahi ka dyan o may kukunin ka?
May kukunin.
Ah, may kukunin ka lang.
Yung ano niya, yung mga damit.
Ah.
Pipiting naman din.
Ah, saglit, saglit ka tapos ibalik din kita kagad.
Ewan ko ilang ano, marami daw sabi niya eh. Hindi ko lang alam.
Ah.
Nung ano pa siya tumawag, Monday.
Ah, Monday pa. Oh, Monday ay Huwebes na ngayon, no. Ah, sabagay,
Kasi day off ko ngayon.
di mo naman, no.
Bukas duty ko.
Mabuti ka pa. Nakaka-day off. Sana lahat may day off.
Bakit kayo walang day off?
Ah, dito sa amin eh. Ako may day off ako. Kanya lang yung ating mga katulong na sa bahay ay medyo hindi gaano ang ginagamit ang day off. Yung mga walang, yung mga itim yan may day off. Pero ako'y nagtataka bakit pagkadating sa Pilipinas, na galing Pilipinas, hindi na ano ang rest day.
Bakit hindi sila binibigyan ng day off?
Hindi nagbibigay eh.
Ha?
Hindi nagbibigay, hindi nilalaban eh.
Ah, ganun.
<laughs> Hindi nilalaban eh.
Once a week ang day off sa bahay ng amo namin.
Ah, maganda, maganda sa'yo.
Ano yan sila, lalabas ng Thursday night, babalik ng Friday night.
Ah, maganda. Dito sa akin dati may day off ka lang once in a month lang. Kaya lang ngayon kasi bago itong aking katulong ngayon eh. Bago yung katulong ko ngayon. Yung dalawa wala na eh. Yung isa tumakas eh.
Ah, ganun. Ah, tumakas.
Ah, tumakas yung isa. <laughs> Tumakas dahil sa jowa.
Oh.
<laughs> Ah, jowa, jowa.
Kami naman dyan, ngayon, ano, Webes day off ko, ano, duty ko bukas.
Mm.
Kasi next week naman, yung kasama ko naman mag-day off ng Thursday, ako naman mag-day off ng Friday, alternate.
Ah, maganda. Mm.
Dati all Friday, ngayon iba na.
Maganda.
Kasi dapat may naiiwan ng Friday sa boutique.
Ah. Ako dito sa akin, eh, kada Friday rest day din ako. Kanya lang nung magkaroon sila ng dagat ba. Kasi nakabili sila ng resort eh.
Ah, saan?
Sa Dura Island. Ayan.
Saan banda sa Dora?
Dito sa may unang gate lang, unang gate. 'Di ba? Pagpasok mo, may isang gate dito. Bago ka dito kami, hindi doon sa dulo.
Oo. Ano yan yung bahay niya? Single ano lang or yung tabi-tabi?
Hindi, talagang ano, isang ano yung kanya.
Isa lang?
Nabili niya yun eh.
Mm.
Nabili niya yun, yung resort niya.
Meron yung amo ko dyan, dalawang ano door. Bali, tatlong, bali tatlong palapag yan eh.
Ah, sa kanya isang bahay talaga yung kanya. Tatlong bahay, pero may isang palapag lang yata yun. Isang palapag lang.
Ah,
Medyo nabago eh. Ito nga ang bago eh. Hindi ko alam kung sabi ko nga eh. Dapat umano siya kasi yung mga itim may rest day eh.
Oo.
May ano, kung, baliktad dito sa akin eh. Baliktad dito sa amin kung sino yung walang papel. Kung sino yung walang papel, siya may rest day eh.
Hindi kasi sila pwedeng mag-ano eh, nagde-demand yan bago pumasok.
Oo, kasi yung ano nila,
Kasi alam nila yung mga patakaran dito.
wala, yung galing ng Pilipinas. Ito, hindi ko alam kung galing nga ng Pilipinas tong isa eh, kung may agency eh.
Kasi naka ano yan eh, nakasaad sa batas na pero mostly nagdi-day off, hindi pinapalabas, lalabas, ano, hindi pinapatulog sa labas, lalabas lang.
Oo, sa bahay lang.
Pagka night, matulog sa bahay, ganyan.
Yung iba sa bahay lang, no?
Mm.
Ah, okay na. Eh.
Pahinga lang sa room.
Oh, yun maganda yun. Ah, talagang sumusunod ito. Ewan ko, hindi ko alam bakit <laughs> ganito dito.
Mm.
Hindi nalaban eh, pero dapat talaga nilalaban yun.
Maswerte yung ano ko dyan, mga kasamahan kong Pilipinas sa bahay ng amo ko.
Ang ganda no.
Kasi yun na nga, di off sila ng halimbawa. Ano di patulad sa amin, ito ngayon Huwebes ang isa, next ang isa Biyernes, ang isa Sabado.
Ah, alternate no.
Sa next naman, salita naman sila.
Ah,
Nasa pag-uusap lang kasi yun. Pero nag, ha?
ganun di. Dapat talaga nga nilalaban at bago ano eh, sinasabi.
Pero nagbibigay talaga yung amo namin once a week ng DO.
Ah, maganda yung amo mo, mabait na marunong, marunong yung amo mo.
Oo. Pero madaldal din eh. Hayaan mo na, ipasok dito sa, ano, ilabas kabila.
Kahit na ayun, tama yan, <laughs> tama ka diyan, tama ka diyan.
Ganun lang. Mm. Natural lang man yan sa kanila na gano'n.
Talagang talagang gano'n, gano'n talaga ugali nila eh, no?
Mm.
Kaya nga lang kung hindi ka nga sanay sa gano'n na napapagalitan ka tapos eh medyo maramdamin ka, ayun ang medyo mahirap. So yung ugali talaga nila, yun ang medyo mahirap pa ano yan eh, pag hindi mo na kaya yung ugali, doon ka susurrender eh.
Oo.
Sa trabaho, oh, sa trabaho kaya, no?
Uwi ka na lang. Kaya, pero,
Pero yung ugali, yun, medyo talagang bubungangaan ka, no? Pagod ka na nga, bubungangaan ka pa, no?
oo. Pero minsan din, hindi rin sa amo, minsan sa kasama din.
Oh, sa kasama mo. Ay, dito sa akin palagay ko ang problem talaga dito kaya hindi nag-ano yung kasama eh. Palagay ko dito ang problema dito kasama.
Mm.
Yung isang kasama diyan medyo hindi ko maintindihan eh. Sala sa init, sala sa lamig. <laughs>
Yan ang mahirap. Ano.
Hindi talaga minsan ganun. Baga, mas maganda pa nga kung minsan nag-iisa ka na lang din eh, no?
Oo.
Kanya lang, ang mano lang pagka nag-iisa, medyo kapag yung amo mo ay hindi gaanong <laughs> yung mananalbahe ba?
Kung tapos pala utos, mahirapan ka din.
Mm. Mm. Pagpalautos, okay lang yun. At least nag-iisa ka, alam mo yung diskarte.
Mm.
No? Pero pagka may kasama ka, yun nga lang, talagang dapat pag makasundo mo din yung iyong kasama.
Oo.
Teamwork. Kanya lang, pagka hindi kayo nagka-teamwork at ika nga'y parang nagugulangan kayo sa trabaho, oh, ay yun, medyo mahirap, no?
Kulangan sa trabaho, yun ang problema. Oo.
Kailangan talaga teamwork kayo sa trabaho. Walang ano, kumbaga, tulong lang. O, ba, nag-instruction ang madam mo na ganito.
Tulong.
Buti sana kung talaga ituturo niya tag-isa kayo ng gawain, no?
Oo, yung madam namin hindi Ano yan? Ang kayo na lang makakatulong ang mag-ano ng mag-schedule ng kung anong tatrabahuin nyo.
Ang bahala mag-ano, yun ang maganda. Kayo na lang.
Kasi isa tagawalis, ang isa maglilinis sa wall, ganyan, ang isa magbabacuum, ganyan.
Mm. Mm.
Eh, limang katulong dyan sa bahay ni Madam eh.
Mm. Yeah. Ah, maganda na. Dito sa akin, apat naman dito. Yung isa, caregiver.
Cook ang isa, apat ang ano.
Caregiver yung isa. Yung tatlo, talagang katulong din sa bahay. Dalawang itim ngayon eh. Dalawang itim saka isang Pilipina eh. Dati, puro Pilipina dito eh.
Ah, wala na yung isa na lang Pilipina.
Wala na, wala na. Yung isa, wala na. Hindi nga natapos eh. Umuwi. Ewan ko bakit <laughs> umuwi. Hindi niya tinapos. Ano pa, may 6 na buwan pa siya. Hindi niya na tinapos.
Sino nagpamasahe? Amo niyo?
Hindi ko alam kung si amo o sa kanya. Yun ang hindi ko na alam. Kasi hindi na ako naghatid eh.
Ay, ganun.
Hindi na ako ang naghatid eh.
Mm.
Yun ang mano dito sa akin. Hindi. Pero dito sa akin mabait yung aking mga amo eh. Ang gusto kasi dito ng amo ko, kung trabaho, trabaho.
Oo.
O, trabaho ka, gawin mo yung trabaho mo. Tama yung kapag yung, di ba, naka-aksidente ka na may nabasag doon sa ano, kaya kailangan sasabihin mo. Yung isa, alam ko, nagkaroon ng problem, nakabasag yata kung ano, hindi agad sinabi. Tapos ang nakapagsabi, yung isa eh. Nasabi nung isa eh, ayun.
Dapat aminin kasi na ano may mali.
No, may mali.
Kasi ayaw nila yung bahala na akong pagalitan kay importante nasabi mo.
No, nasabi mo, yung tiwala, no.
Oo, oo.
Ayun, yun ang naging problema doon. Kaya ayun, no, hindi rin nagtagal. Maano ko, wala na. <laughs> Oh, hindi, lumipat, binalik sa agency, binalik sa agency, pabalik sa agency.
Pinauwi na. Ah, agency kasi sa Pinas, meron din dito agency.
Kasi dito agency. Oh, dito kasi agency, yung kinukuha nila dito, dito lang.
Mm.
Hindi ko alam kung nakakakuha ba sila sa Pilipinas.
Oh, meron kasi dito yung binabalik galing sa mga employer na ayawan ng employer.
Yun ang ano doon.
Oo.
Ilang taon ka na diyan sa ano mo?
20 years na.
Oh, 20 years, no?
Sa awa ng Diyos.
Talagang talagang patibayan lang dito, ano?
20 years na matanda na. Oo, okay lang din naman kami dyan. May mga ano din, pero oo, okay lang.
Ah, maganda.
Importante, pinapasahod, kahit maliit lang, okay lang.
Oh, yun, tama, oh, tama ka dun. Ah, kasi yun naman talaga ang abot.
Importante, binibigay din naman sa oras ng ano.
Okay. Yun talaga importante yun ang pinunta natin dito, yung sahod eh.
Oo. Anuhin mo yung malaking sahod, tapos eh, oo, tapos isa pa, hindi pa agad-agad maibigay.
<laughs> Ma-pressure ka naman ano. Mm. Ah,
Sa amo namin, updated naman yung sahod.
ay dito sa amin ano din, up to date din dito sa amin. Hindi din dito ano. Pagka nag-abot ng sahod yan, minsan hindi,
Ano kayo, ATM? Kami cash din.
kaliwaan kami, kaliwaan kami.
Dapat ano nga, ATM dapat no.
Ayan, dapat ATM talaga. Kanya lang medyo ATM may parang
Ano ba problema sa ATM? Bakit kami hindi kami ano ng ATM?
Hindi, yung iba kasi hindi pagka manang amo hindi ka inano sa bangko, hindi ka dinala sa bangko, hindi ka nag-sign doon sa bangko, talagang kaliwaan.
Mm.
Pero talagang ang ano ngayon eh oh, naka-ATM.
ATM na dapat.
Yung iba naka-ATM eh, diretso sa ATM nila eh.
Oo, kaya nga.
O kaya pag nagdiretso ka ATM, kahit hindi ka na lumabas, makapagsisinding ka.
Pwede ka makapagpadala na.
Makapagpadala ka. Pero yung sa amin hindi eh. Talagang
Ang taas ng rate nung ano isang araw.
kung nakalagay 15 na 15 plus, 15 open, hindi totoo 'yun.
1505, 1505.
<laughs> Hindi totoo 'yun pagdating mo ng
Ha? Ano yan? Naglilis ng ano yan, 10?
pagdating <laughs>
So, 1505, 14 na 1495, 1492.
maging 14 na, 1492, ayan, 1492 yan, paniwala tayo. Pero yung 15, malabo sa 15.
Kung mga 1590 yun, maging 15 siguro.
Isang ayun.
Minus 10 siya eh.
Eh, nambubudol lang yun nasa ano eh. <laughs> Yung naka-post eh. Pagdating mo ng
Hindi sa ano yan, sa Google talaga yun, sa ano ng ano yun, market.
mm,
Yun ang tinitingnan ko. Hindi yung sa Telemoney, sa ano, hindi. Sa ano yun, mag-list talaga.
ako 1478 na nagpadala na nakita ko magkano ba yan? 15, 15 nga ba yun? 15 nga ba?
Yung nagpadala ko 1494, pagdating doon, dito sa Telemoney sa Hira,
Oh, maganda. Saan ka nagpadala? Ah, Telemoney ka. Ako ano, Araji ako saka Indias eh.
ay mababa sa Indias.
Araji saka Indias ako. Yung Pilipina nagpadala ng 2,100. Ang naging palitan niya ay 1478. 1478 lang.
Tumaas pala ng ano, 74 lang nung napadala.
1478 1478 'yun.
Nung nagsahod kami nung July, ano lang, 40 na 40.
Mm. Umabot ng 30 plus yung kanya.
Mababa. Bahala na lang, basta hindi na magbaba sa 40.
<laughs> Wag lang mag 13 ano. <laughs>
Oh, dati nga, nag-11 pa, 10.
Oh, 11, 11 na. Nagsampu pa nga yata eh.
Oh, nag-10 pa yan.
Nag-10 pa no.
Na timing no na umuwi ako nagbakasyon, 10 lang ang palitan. Dito mataas ang palitan sa Pinas, sa amin doon. Mga 10 lang naman ang palitan nila ng real. Lugi ka nga, dapat magdala ka dollar, hindi real.
Oh. Kasi pag sa Pilipinas, inano mo, mas mabuti pa eh pag pauwi ka, padala mo na ipadala mo na para pagdating doon <laughs> talagang medyo maganda kasi pag dadalhin mo pa sa Pilipinas, real ang dala mo.
Oo.
Mababa talaga 'yon.
Ang ginagawa ko ni pinapadollar ko.
Mababa ang palitan na. Ah, ayun ang maganda pagka dollar ang
Kasi pag dollar, i-ano mo sa, doon ka sa black market kasi pag sa bangko mababa din.
na I-convert mo na sa dollar, no? Saan ka ba nagpapano ng dollar pag ano?
Diyan sa Balad.
Sa Balad?
Oh, doon sa may Alerty man siguro yan.
Saan doon? Ah, hindi dito sa Madina.
Minsan dito sa may ano, dito,
Sa may tapat ng Siola.
oh, yata.
Ito, dito pag oh.
Meron ba dyan malapit sa Shula?
Oh, di sa kabila siya. Ito yung Siola, no?
Oo.
Andiyan Siola, nandito siya. Bali, bago siya dumating na bago dumating ng yung ospital.
King Fahad?
Hindi, eh, itong ano, itong Jeddah Clinic, Jeddah Hospital sa Madina, Palestine.
Ah, ah, meron pala dyan.
Oo, nandito sa nasa ganito.
Ah, oo. Akala ko nasarado na yan dyan.
Hindi, bukas pa 'yon, bukas pa.
Bukas ba?
Ang mayroong isang itinayo na malaking building.
Sa harap ng, tama nga sa harap ng Alshola.
Ah, sa tapat ng Alsiola, di ba?
Mm.
Mayroon pa doon, mayroon pa.
Hindi na ako nagpapalit yun. Akala ko sarado.
Oh, mayroon pa, hindi mayroon pa doon.
Dito sa Khalidiya, meron din malapit sa Badria.
Ah, kasi yung isang ano doon ko dinala eh.
Diyan din ako minsan nagpapalit.
Yung isang nagpapalit ng dollar, doon ko <laughs> dinala eh.
Ako kasi, ano, pag umuwi ako, dollar ang dinadala ko, hindi, ano, hindi real.
Ah, ako naman ang ginagawa ko pag pauwi na ako, ay inaano ko na. Oh, <laughs> ay pinapadala para pagdating ng Pilipinas, withdrawin ko na lang <laughs> sa pangalan ko na.
Deposit, padala na lang. Sabagay, pwede rin.
Kasi sure win na doon eh. Ah, pagka doon, kukunin mo na lang. Ikaw na magwi-withdraw. <laughs> Ikaw na magwi-withdraw.
Minsan din yung, alam mo, malaki-laki din yung pera mo sa bangko, hindi mo rin basta-basta makukuha agad-agad lahat.
No, pagka ano,
Oo, naranasan ko na yan na may pera ka na malaki-laki. Buo mong dineposit.
tapos di mo makukuha, no?
Oh, halimbawa, milyon ang dineposit mo. Pakuha ka lang ng magkano lang. Kailangan mo pagpapirma sa ano kung gusto mong malaki.
Yeah.
Kukunin mo lahat sa manager.
Mm. Alam, pinakamalaki ko naman ay na 70 lang ang pinakamalaki ko na ano.
Mm,
70 lang.
70 ang,
70,000 lang ang nai-deposit nyo pag uwi ng Pilipinas, ganun lang.
ah, ganun.
Mm.
Mm,
Mga 30, ganun. <laughs> 40, 50, ganun.
oo.
<laughs> Wala naman, hindi naman tayo nakakaano pa ng 100 plus, di pa. Di pa tayo nakakadala ng ganun kalaki.
Ako kasi hindi ako uwi <laughs> ng konti lang dala ko kasi ang daming gagastusan.
Ah,
Iniipunan ko muna. Kung lumampas na ng 100, saka ako uuwi.
maganda sa'yo.
Pero pag hindi pa mag-ano, minsan tapos na yung kontra ko, hindi pa ako uuwi eh.
Maganda sa'yo. Ah, maganda sa'yo.
I-extend muna ako.
Maganda, no?
Eh, tulad ngayon, maraming gastusin sa eskwelahan, wala pang ipon.
Mm.
Malapit na matapos yung contract, <laughs> wala pang ipon.
<laughs> Ako nga, nakaano na din, oh. Biro ka naka 7 buwan na ulit ako sa bago kong kontrata. Ah, halos wala pa din, oh.
Ikaw?
Wala pa din naitatabi.
Oh, by January, by December or January, tapos na yung contract ko Naman.
Ako naman patapos pala, pa isang taon pa lang ngayong December.
Dalawang taon na. Wala.
December yun.
Wala pang ipon.
Ngayon December, ano na ako, 8 taon na. Straight, walang uwi yun ha, walang ipon. <laughs>
Oo. Pero ano, binibigay sa inyo yung vacation money niyo saka plane ticket niyo.
Binibigay naman, binibigay. Oh, yeah.
Magkano plane ticket mo?
Ay, yung sa akin ngayon, eh, hindi na ibigay. Kasi ang gusto nung boss ko, pauwiin ako. Sabi ko, sir, hindi nga ako uuwi, kaya nga kukunin ko eh. Ang nakukuha ko lang yung ano lang, yung end of contract lang.
Vacation?
Yung vacation pay para sa ticket, hindi ko nakuha. Hindi ko nakuha, hindi binigay.
Oh, gano'n.
Pero dati, binibigay. No, tatlong sunod-sunod kong kontrata, binibigay yon. Round trip ticket, tsaka yung isang buwan na sahod.
Ang buwan ng sahod.
Oh, kung magkano yung, halimbawa, nag 3,000 yung ticket, oh, makikipag-bargaining sa'yo yan.
Bargain 2,500 na ibigay ko, 2,000.
Oh, 2,500 o 2,200 yan. <laughs> Yan ang ibibigay sa'yo.
Oo, 2,000 pa.
Oh, 2,000. Ayun, ang bibigay niya yun. <laughs> Yun ang kanyang ibibigay sa'yo. Nalaglag na mga kaibigan yung ating video.
Meron ka sanang ano yung pang ano dyan.
Yung stick. Meron akong stick kaya lang hindi ko na oh, yun.
Hindi pang dikit dyan sa ano sa kwan.
Oh, yun dito ano.
Oo.
Hindi ko nadala yung aking stick eh. Ganyan lang nakalagay yan, oh, ganyan. Pagka nalaglag wala. <laughs>
Ano naman.
Kasi pag
Marami, marami ka ng ano siguro yung follower ano sa followers mo sa YouTube.
search ko na yung ano, reach ko na yung ano, yung 1K.
Oo.
Yung kanyang ano, kanya lang ang problem na lang ay yung watch hour.
Ah,
Yung 4,000 watch hour.
ganyan din sa ano, meron din ganyan.
Pag na-reach ko yun eh, ayun, medyo tayo mag-a-apply na kay ano nang
Hindi ka pa nakasalary?
wala pa. Wala pa. Hindi ko din naman kinakaroon ng husto eh. Kumbaga ako, pag paano-ano lang eh, pa-placing-placing lang ako eh.
Pag aalis, ganyan.
Oh, pag-aalis lang, ayan. Kasi eh, yung content, walang ano eh.
Kailangan maano ka sa content.
Oh, kailangan ano yung content mo eh. Ayan, pag hindi maayos yung content mo, talagang medyo maano din. Yung aking ano, scramble eh. <laughs> Ang content ko scramble eh.
Oo.
Oh, kung ano-ano lang. May pagluluto, may pagbiyahe, kung saan sa ganun lang. Yes.
Akala ko nga hindi ako matutuloy ngayon.
Ah.
Akala ko hindi ako matutuloy dyan punta sa madam mo.
Ah.
Kasi akala ko nakalimutan.
Tinawag na ako, may pinasok ako dito. Yung pinsan ko nandyan. Kaso malupit itong amo na to. Walang ano eh. Hindi nagbibigay ng rest day.
Oo.
Oo, malupit yung amo na yan.
Kasi yung mga nauna na sa kanila, hindi rin humingi ng tamang ano eh. Hindi nilalaban.
Kaya yung susunod.
Ngayon susunod, dire-diretso na ngayon kung ilalaban mo yun.
Kaya,
Yan. So, nandito na tayo guys. Ilang beses ba tayo nalaglag? <laughs> Yan, thank you so much for watching and don't forget like, subscribe sa aking YouTube channel, King Palay. Ang King na walang kaharian at palay na walang kabukiran. Babuh! Thanks for watching. God bless everyone.